Para po sa anak ko na may heart congenital disease, sana po matulungan kami na nagkakailanganin po niya ng surgery, mahigit isang milyon po. Ah, unang-una po doon is uh, ika-cardiac cath muna siya.
Mhm.
Ah, pagkatapos po ng cardiac catheterization po, i- isasalang po siya sa surgery, open heart surgery po yun.
Upang matakpan na kung ano man yung butas na
Hmm.
Opo.
yon.
Hmm, open heart, hmm.
Oo.
Para normal po yung pag ah, sa puso niya. Kasi po ngayon is ah, nagka-heart failure po siya, gawa po ng tubig sa baga niya.
Mm. <clears throat> Nagkatubig.
Opo.
Hmm.
Mm.
So hindi kaya natigil muna, no?
Na, na-confine po siya.
Hindi pwede, oo, naoperahan.
Mm-mm.
So hanggang kailan daw po ba yung, ah, tubig niya sa baga na
Mm.
Ah, sa ngayon po, nasa ospital po siya sa Philippine Heart Center. Kas, ah, nag-repeat x-ray po kahapon, may tubig pa, so hindi pa gaanong clear yung baga niya. So sabi po ng doktor niya, yung cardiologist niya dito sa Philippine Heart Center, ah, kailangan po siyang gamutin kasi pag isasalang po siya sa pangalawang surgery niya, eh, ta- baka hindi po daw siya magising.
Hmm.
Mm, mm.
Hmm. So ma'am, oh hmm, paano ano ho ba
Kailangan pong gamutin.
<clears throat>
ang nangyari, no? Paano po nag-umpisa pong lahat niyan?
Nung normal naman po siya na panganak, nung seven years, ah, seven months po siya na nag-ubo po siya. Na, pinatingnan po namin siya doon sa doktor, yung pedya niya doon sa Ormoc. Sa tapos may nakita po parang nag-abnormal po yung, yung heart niya. Tapos uh, nirefer po kami sa Tacloban.
Okay.
Tapos wala po kaming pera noon, wala, wala din akong trabaho noon. Wala, ay, yung husband ko po is three hundred eighty lang po yung araw-araw niya na sweldo. Tapos nung, nung pero habang lumalaki siya, nakaka-, kaya naman niya noon.
Trabaho, ano yung trabaho po yun?
Nung five years old, sabi niya, masakit daw yung dibdib niya.
Dibdib. Mm.
Doon na po siya namin dinala sa Tacloban. Na nakikita na po doon na malaking butas na po sa gitna ng puso niya.
Mm.
Hmm.
Kailangan po siya doon i-undergo ng operasyon niya.
Mm.
Urgent po yun.
Mm.
Hmm, pero no naopera na ho siya dati?
Kasi, opo,
So, Nanay Ruth, kayo'y taga San Jose del Monte, Bulacan ngayon, pero talagang tubong Leyte.
yes po, taga-Ormoc po kami.
Ah, doon talaga kayo galing sa Leyte.
Opo, bumiyabiyahe po kami nung doon, dito po noong September three para lang sa ma-open heart surgery po siya. Kasi nung pabalik-balik po yung tubig sa baga niya.
Mm. So,
Hindi po siya makahinga.
ano ang nararamdaman, Nanay Ru- Ruth, ni, ni Rich Roque? Anong nararamdaman niya nang may tubig siya sa baga? Nahirapan siya huminga?
Opo, parang ano po, yung mukha niya namamaga. Tapos hirap po talaga siyang huminga.
Hmm. Kasi parang nalulunod yan, eh.
Opo.
Mm-hmm.